Ah, sir, may kailangan po ba kayo?
Ako po si Attorney Miguel de Ocampo. Uh, Officer Dominguez, saan po si Darwin?
Nasa labas po eh. May bago po yatang assignment. May kailangan po ba kayo sa kanya?
Ah, uh, pwede po mama ko po.
Upo po kayo.
Papakuha ko sana yung file ng namatay na preso dito. Yung umamin sa pagmatay kay Manalastas.
Yung Erning po, alam ko po yun. Ako rin po yung kausap ni Sir Randy noon.
Para kay Erning yan, ha? Kay Erning lang.
Sige, ako nang bahala.
Si Randy?
Yun po yung natatandaan kong pangalan. Pero siyempre, hindi na po nailagay sa logbook. Ang natatandaan ko po, isang gabi, binigyan niya ako ng manok. Ibigay ko raw kay Erning yun.
Si Randy. Siya ang...
Kaya sir, pwedeng-pwede niyo po akong pagkatiwalaan. Safe po ang sekreto niyo sa akin. Paano po? Kukunin ko po muna yung mga file niyo.
Naniniwala ka sa sinasabi ng babaeng yun na binayaran ng papa mo si Erning. Bakit? Para tumahimik siya? Para saan? Para hindi niya sabihin kung sino yung mastermind? Bakit pa natin siya pupuntahan?
I want all areas covered, Randy. Bago ako gumawa ng plan of action.
This is another waste of time. Sinasabi ko sa iyo. Paano magpo-prosper ang paghahanap mo ng connection kay Anna at kay Erning kung naniniwala ka na inosente siya sa krimen? Sige nga.
Sino ka, ha?
Ano yung kinuha yung mga files na to? Ba tapos na yan?